Sa ulo ng mga nagbabagang balita, pinagsanib puwersa ng Pilipinas at Australia nagkaisa para sa Kasangga twenty twenty-five na pagsasanay.
Sundalo mula sa fifty-eight I B, buong tapang na inalay ang buhay para sa kapayapaan.
Masinsinang screening ng Philippine Army Officer Admission Board o P A O A B para sa mga aplikante isinagawa sa Camp Evangelista Patag, Cagayan de Oro City.
twenty-third I B, suportado ang Sustainable Livelihood Program Association sa Agusan del Norte.
Army Chief Dental Surgeon bumisita sa four I D upang palakasin ang serbisyong pangkalusugan ng mga sundalo.
Final deliberation ng Annual Budget Plan twenty twenty-five ng fourth I D, tinalakay.
Magandang hapon, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika twenty-three ng Mayo dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Narito ang detalye ng ating mga balita. Pinagsanib puwersa ng Pilipinas at Australia nagkaisa para sa Kasangga twenty twenty-five na pagsasanay. Nakatutok sa balita si Kabayaning Jai Hapas.
The Philippines-Australia Army to Army Exercise Kasangga twenty-five dash one, composed of uh, one hundred forty personnel from the Philippine Army and ninety personnel from the Australian, Def- Australian Defense Force, open effective
Sa pagpapatuloy ng pagpapatatag ng ugnayang pangdepensa, formal nang sinimula ng Philippine-Australian Army to Army Exercise o Kasangga twenty twenty-five si Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Pinangunahan ng mga matataas na opisyal mula sa Hukbong Sandatahan ng Pilipinas at Australia ang opening ceremony. Sa pangunguna ni Major General Michel B. Anayron Junior, Commander ng fourth Infantry Diamond Division, kasama sina Major Lecha Newham ng Australian Training Team at Major Brandon Senos, Commander ng Australian Contingent.
I really expect everyone to be their best every day, to make friendships, golden friendships that will last a lifetime, and to be very uh, liberal and uh, sharing of our knowledge between each other so that we come away from this exercise as better soldiers and officers and go back to our countries with good memories uh, that we can carry forward for the rest of our lives.
Sa kabuuan, siyam na pong sundalo mula sa first Combat Engineer Regiment ng Australian Army at isang daan at apat na pong Pilipinong tropa mula sa fourth Infantry Diamond Division, tenth Infantry Aguila Division at five oh fourth Combat Engineer Battalion ang nagsanib puwersa para sa isang malawakang pagsasanay na isasagawa mula Mayo labing-walo hanggang Hunyo twenty-four sa Camp Kibaritan, Kalilangan sa probinsya ng Bukidnon.
We're looking ways going forward for this is to adapt more and also to learn and also to adapt and learn some new strategic ideas that can share from the other nation like the Australia. And also for us, that can help to our war, warfighting competency and also to showcase our capabilities as the Philippine Army. And also we are assigned at the Reconnaissance Battalion. We are expecting more that can help for us, that we can help and improve much better, especially in the jungle operation.
Enjoy lang at um, cherish yung kung ano yung mga matututunan natin sa Australian friends natin at most especially, uh, we learn from them na marami tayong matututunan sa kanila.
Layon ng Kasangga Exercise na palakasin ang kakayahan ng Philippine Army at Australian Army na magsanib sa iba't ibang uri ng operasyon tulad ng urban operation, jungle warfare, combat tracking, long-range marksmanship at casualty care. Matapos ang opening ceremony, nagsalo-salo ang mga kalahok sa isang tradisyonal na boodle fight bilang simbolo ng pagkakaisa at pagkakaibigan ng dalawang hukbo. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Updates.
Nagsagawa ng courtesy call si Colonel Harold M. Cabunoc, Commandant at Chairperson ng Philippine Army Officer Admission Board or P A O A B, kasama ang kanyang grupo kay Major General Michelle B. Anaron Junior, Commander ng fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army. Bahagi ito ng opisyal na aktibidad ng P A O A B kaugnay ng isinagawang masinsinang pagsusuri at panayam sa mga aplikante ng Officer Candidate Course O C C Class sixty-four dash two thousand twenty-six. Isinagawa ang screening mula Mayo katorse hanggang labing-sais sa Alcoseba Hall at Division Clubhouse ng fourth I D. Tinalakay sa nasabing pagbisita ang mga proseso at pamantayan sa pagpili ng mga kwalipikadong aplikante. Gayon din ang kahalagahan ng pagpapanatili ng mataas na antas ng profesionalismo sa hanay ng mga magiging bagong opisyal ng Philippine Army. Ang P A O A B ang pangunahing lupon na nangangasiwa sa pagpili ng magiging opisyal sa pamamagitan ng O C C, isang programang layuning magsanay at maglinang ng mga bagong leader ng hukbong katihan ng Pilipinas.
Samantala, sundalo mula sa fifty-eight I B buong tapang na inalay ang buhay para sa kapayapaan.
Para sa karagdagang detalye, narito ang ulat mula kay Kabayanan Bon Olavides.
Binigyang pugay ng fourth Infantry Diamond Division ang kabayanihan ni First Lieutenant John Paul Tua na buong tapang at walang pag-aalinlangang isinakripisyo ang kanyang buhay para sa kapayapaan at kaligtasan ng sambayanan sa probinsya ng Misamis Oriental. Si First Lieutenant Tua na nagtapos sa Officer Candidate School Class fifty-six dash two thousand twenty-two ay na-deploy sa fifty-eighth Infantry Battalion na nakabase sa bayan ng Claveria, Misamis Oriental. Kilala siya sa kanyang kahusayan sa serbisyo, ngunit higit pa rito ang kanyang matatag na paninindigan para sa kapayapaan. Sa kabila ng banta mula sa Communist Terrorist Group, buong loob niyang hinarap ang panganib at ginampanan ang tungkulin upang mapanatiling ligtas ang mga komunidad na kanyang nasasakupan. Sa isang pahayag, binigyang diin ni fourth I D Commander Major General Michel Anayron Junior na ang kabayanihan ni First Lieutenant Tua ay isang paalala sa mataas na antas ng dedikasyon at paninindigan ng mga sundalong Pilipino. Anya, ang kanyang sakripisyo ay magsisilbing inspirasyon sa lahat ng kawal na patuloy na naglilingkod para sa kapayapaan at seguridad ng bansa na hindi kailanman malilimutan ang kanyang kabayanihan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News, Bayani Update.
Antabayanan po ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik.
Alamin, ipaglaban, suportahan. Ating itaguyod ang ating karapatan sa ating karagatan. Makialam sa mga pangyayari sa bayan. Huwag hayaang malinlang, isulong ang paninindigan para sa ating kinabukasan. Our seas, our rights, our future.
Nagbabalik ang inyong four I D News Bayani Update. Dagdag pa na balita, twenty-third I B suportado ang Sustainable Livelihood Program Association sa Agusan del Norte.
Nakatutok sa balita si Kabayaning Ella Rivera.
Suportado ng twenty-third Infantry Battalion ang Manila de Bugabos Malinawon Sustainable Livelihood Program o S L P Association sa matagumpay nilang pag-ani ng three hundred thirty kilos ng tilapia noong nakaraang araw. Ang naturang pag-aani ay ginanap sa Purok uno, Barangay Manila de Bugabos, Butuan City na pinangunahan ng presidente ng naturang asosasyon na si Roelio Vanzuela. Kasama rin sina Provincial Fisheries Office ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R Officer in Charge Felix Berto Tanduyan at si Department of Social Welfare and Development Sustainable Livelihood Program Caraga Regional Program Coordinator Reynard Roy Cabusaw. Sa mensahe ni twenty-third I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Chris Sibaloran na ipinapakita ng pakikipagtulungang ito ang dedikasyon ng kasundaluhan, B F A R at D S W D sa pagsuporta sa mga proyekto para sa kabuhayan ng mga mamamayan at pagpapabuti ng seguridad sa pagkain at katatagan ng ekonomiya sa rehiyon. Isang malaking hakbang ito tungo sa pag-unlad ng komunidad at pagpapalakas ng sektor ng pangisdaan sa kanilang nasasakupan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News, Bayani Update.
Matagumpay na isinagawa ang final deliberation ng Annual Plans and Budget ng fourth Infantry Diamond Division na dinaluhan ng mga opisyales at enlisted personnel mula sa iba't ibang brigade at batalyon sakop ng Area of Responsibilities ng four I D. Sa isinagawang deliberasyon, tinutukan ang maayos at wais na pagplano ng taunang budget para sa mga programang susuporta sa operasyon, pamamahala at kapakanan ng mga sundalo ng four I D. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Major General Michelle B. Anayron Junior, Commander ng four I D, na mahalaga ang maingat na pagpaplano at tapat na paggamit ng pondo upang masigurong bawat sentimo ay napupunta sa tamang layunin. Ang deliberasyon ay bahagi ng tuloy-tuloy na pagsusumikap ng four I D na pagbutihin ang kanilang serbisyo at mapanatili ang mataas na antas ng integridad at profesionalismo sa pagtupad ng kanilang tungkulin para sa bayan.
Samantala, Army Chief Dental Surgeon bumisita sa fourth I D upang palakasin ang serbisyong pangkalusugan ng mga sundalo. Narito si Kabayaning Jai Hapas.
Sa patuloy na pagpapakita ng dedikasyon ng Philippine Army sa kalusugan at kahandaan ng kanilang mga kawal, bumisita si Colonel Ranolfo O. Espera, Army Chief Dental Surgeon sa fourth Infantry Diamond Division, si Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Nagsagawa si Colonel Espera ng courtesy call kay four I D Commander Major General Michel B. Anayron Junior, kung saan kanilang tinalakay ang pagbibigay ng dekalidad na pangangalaga sa ngipin at ang pagpapanatili ng serbisyong pangkalusugan sa buong divisyon. Pinagtibay nila ang layunin na mapanatili ang kahandaan ng mga sundalo sa pamamagitan ng patuloy at maayos na akses sa mataas na kalidad ng dental care. Pagkatapos ng courtesy call, nagtungo si Colonel Espera sa Camp Evangelista Station Hospital at nakipagpulong sa mga dental officers, medical personnel at civilian staff upang suriin ang operasyon, kagamitan at proseso ng pangangalaga sa mga pasyente. Sinuri rin ang mga programa para sa dental outreach, preventive care at ang pagsasama ng dental services sa mas malawak na sistema ng pangangailangan na pangkalusugan. Nagpasalamat naman si Major General Anayron Junior sa pagbisita at binigyang diin ang kahalagahan ng patuloy na pagpapabuti at pag-angkop sa mga bagong pamamaraan sa medical support system ng mga kasundaluhan ng four I D. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Updates.
At yan ang mga balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news update, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayaning Angeline Falyar,
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
walang malayo sa puso ng sundalo.
Sa pag-asang merong darating na tanglaw. Bayani ka kaagapay at tanglaw.